Bago pa man siya naging isang paboritong personalidad sa The Clones, si Jerome Evardome ay isang ordinaryong mang-aawit na may pambihirang hilig sa musika ni Elvis Presley. Ang kanyang pagkahilig ay hindi lamang bunga ng curiosity. Ito ay isang malalim na koneksyon sa sining ng musika. Sa murang edad pa lamang, natutunan niyang gayahin ang timpla ng boses, ang accent, at maging ang emosyon na hatid ng mga awitin ng hari ng rock and roll. Ngunit higit sa paggaya, pinaghusayan ni Jerome ang bawat detalye, ang tono, phrasing, at soul ng bawat kanta. Hindi siya basta tumutugtog, siya ay nagre-reenact ng isang panahon. Ipinaparamdam sa mga manonood ang kaluluwa ng musika ni Elvis. Nang siya ay mapanood sa The Clones, agad siyang naging sentro ng atensyon. Maraming manonood ang hindi makapaniwala. Ang boses na iyon, tila si Elvis mismo ang muling bumalik sa entablado. Ang kanyang rendition ng mga klasikong awitin, gaya ng Can't Help Falling in Love at Love Me Tender, ay nagdulot ng nostalgia sa mas matatandang henerasyon at inspirasyon naman sa mga kabataang hindi man lumaki sa panahon ni Elvis. Dito nagsimula ang malawak na paghanga ng publiko. Hindi lang dahil sa husay ni Jerome bilang performer, kundi sa respeto at dedikasyon niya sa orihinal na artista na kanyang ginagaya. Isa sa mga dahilan kung bakit hinahangaan si Jerome Evardome ay ang kanyang natural na karisma. Hindi siya basta performer, siya ay storyteller. Kapag nasa entablado, dama mo ang confidence, ngunit may halong kababaang loob. Ang kanyang mga ngiti, galaw, at tono ng boses ay nagbibigay ng kakaibang koneksyon sa mga manonood. Ito ang uri ng karisma na bihira sa mga impersonator. Dahil kay Jerome, hindi lamang nabubuhay muli si Elvis, kundi pati na rin ang espiritu ng musika na minsang bumuhay sa buong mundo. Kung titingnan sa teknikal na aspeto, ang boses ni Jerome ay may matibay na pundasyon sa control, tone, at resonance. Ang kanyang timbre ay halos katulad ng kay Elvis, may lalim, init at emosyon. Hindi niya ginagawang eksaktong kopya, bagkus ay pinagsasama niya ang inspirasyon at orihinalidad. Ang resulta, isang boses na pamilyar ngunit sariwa, makaluma ngunit makabago. Ang ganitong klase ng kombinasyon ay bihirang-bihira, at ito ang dahilan kung bakit maraming eksperto at tagahanga ang humahanga sa kanya. Hindi maikakaila na malaki ang naging epekto ni Jerome Evardome sa mga manonood ng The Clones. Sa bawat performance niya, makikita lang sa mga siningiti, luha at palakpakan mula sa audience. Para sa mga ilan, ito ay parang pagbabalik sa kanilang kabataan. Para naman sa iba, ito ay unang pagkakataon nilang maramdaman ang musika ni Elvis sa ganitong klaseng paraan. Ang kanyang presensya sa telebisyon ay nagbigay ng inspirasyon na sa kabila ng paglipas ng panahon, ang klasikong musika ay may puwang pa rin sa puso ng mga Pilipino. Ang musika ni Elvis ay muling nabuhay sa tinig ng isang Pilipinong may pusong tunay na nagmamahal sa sining. Ngunit sa likod na ng bawat matagumpay na performance, nariyan ang disiplina. Si Jerome ay kilala sa pagiging masipag at mapanuri. Bawat kanta, bawat rehearsal, bawat detalye ay pinag-aaralan. Hindi lamang niya ginagaya ang boses, pinag-aaralan niya rin ang emosyon at kwento sa likod ng bawat kanta. Ito ang dahilan kung bakit damang-dama ng mga tao ang kanyang performance. Hindi ito basta impersonation. Ito ay pagbibigay pugay, isang paraan ng pagrespeto sa isang alamat, habang ipinapakita rin ang sariling galing bilang Pilipino. Ngayon, hindi na lamang lokal na audience ang nakakakilala kay Jerome Evardome. Sa social media, lumalaganap na ang kanyang mga video, umaabot sa libo-libong views at reactions. Marami na ang nagtatanong, ito na nga ba ang bagong tinig ni Elvis sa Pilipinas? Ang mga komento ng mga tagapanood ay puno ng papuri, respeto, at paghanga. Para sa kanila, si Jerome ay hindi lang isang impersonator. Siya ay tulay ng dalawang panahon, ang nakaraan at kasalukuyan. Matapos makilala ng sambayanan bilang ang ka voice ni Elvis Presley, mas lalo pang umigting ang paghanga kay Jerome Evardome. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay, marami pang kwento ang hindi pa ganap na nasasabi. Mga dahilan kung bakit patuloy na lumalawak ang kanyang pangalan at kung bakit hindi maawat ang kanyang kasikatan. Ito ang pagpapatuloy ng ating dokumentaryo, ang kwento ng lalaking hindi lang ginagaya ang isang alamat, kundi muling binubuhay ito sa puso ng bawat Pilipino. Ang musika ni Elvis Presley ay isang simbolo ng pag-ibig, pag-asa at rebolusyon ng tunog. Sa Pilipinas, sa pamamagitan ni Jerome Evardome, muling nabubuhay ang koneksyong iyon. Ngunit higit pa sa pagkakahawig ng boses, may emosyong hatid si Jerome na tumatagos sa bawat tagapakinig. Ramdam yung authenticity, anong pagiging totoo sa mga musika at damdamin. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nakikilala at nakaka-relate sa kanya. Sa panahon ngayon kung saan mabilis magpalit ang uso, si Jerome ay paalala na may mga tunog at damdaming hindi kailanman nawawala sa puso ng tao. Hindi maikakaila, ang tagumpay ni Jerome ay bunga ng mahigpit na disiplina at dedikasyon. Ayon sa mga nakatrabaho niya, si Jerome ay laging handang magsanay, magbago, at mag-improve. Hindi sapat sa kanya ang gayahin lamang si Elvis. Pinag-aaralan niya ang bawat pyesa, bawat emosyon, at kahit ang paraan ng paghawak ng mikropono ng orihinal na hari ng rock and roll. Iyon ang nagtatangi sa kanya, ang respeto sa orihinal at ang pagsisikap na lagyan ng sariling puso ang bawat performance.
Ito rin ang dahilan kung bakit sa bawat pag-awit niya, hindi lang siya ginagaya. Siya ay nagbibigay buhay sa alaala ni Elvis Presley. Sa panahon ng social media, ang talento ni Jerome ay umabot sa mga sulok ng mundo. Ang kanyang mga video sa The Clones ay nagiging viral, pinupuri ng mga netizen sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Parang si Elvis talaga. Ramdam ko ang kaluluwa ni Elvis sa kanya. Grabe, proud Pinoy. Ang social media ang naging tulay ng kanyang pag-angat mula sa isang lokal na performer tungo sa pagiging pambansang pangalan. Maraming music enthusiasts ang nagsasabing si Jerome ay isa sa mga bihirang talento na kayang dalhin sa international stage. At dito nagsimula ang tanong, hanggang saan kayang dalhin ng kanyang talento si Jerome Evardome? Kung tatanungin si Jerome kung saan niya kinukuha ang inspirasyon, simple lamang ang kanyang sagot: sa mga taong naniniwala sa kanya. Ang bawat ngiti ng manonood, ang bawat palakpak, at ang bawat mensahe ng suporta, iyon ang nagpapalakas ng kanyang loob. Sa tuwing umaawit siya, dala niya ang pangalan ng kanyang bansa at ang pagmamahal ng mga Pilipino sa musika. Hindi lang ito tungkol sa paghanga kay Elvis Presley, kundi sa pagpapakita na may Pilipino ring kayang tumindig sa parehong antas ng talento. Ang kanyang pag-awit ay hindi lamang tribute. Ito ay isang pahayag ng pagmamalaki sa sariling lahi. Ano na nga ba ang mga katangian ni Jerome na hinahanga ng marami? Una, ang kanyang kababaang loob. Laging nagpapasalamat at hindi nagmamalaki. Ikalawa, ang kanyang authenticity. Hindi siya na umaarte o nagpapanggap. Siya ay totoo sa kanyang sarili. At ikatlo, ang kanyang passion. Ang kanyang pagmamahal sa musika ay ramdam sa bawat awit, sa bawat tingin, at sa bawat nota ng kanyang boses. Ito ang tatlong dahilan kung bakit hindi lamang siya hinahangaan, kundi minamahal ng kanyang mga tagahanga. Maraming vocal coach at musikero ang nakapansin sa natatanging kalidad ng boses ni Jerome Evardome. Ayon sa ilang eksperto, bihirang-bihira ang ganitong timbre at tonal control. Ang kanyang phrasing ay eksakto, ang kanyang diction ay malinaw, at ang kanyang vocal register ay may balanseng timpla ng vintage at modern style. May mga nagsasabing kung mabibigyan ng pagkakataon, si Jerome ay kayang makipagsabayan sa international impersonation contests. Ang kanyang talento ay hindi lamang pang-entertainment. Ito ay artistic excellence na dapat kilalanin sa mas mataas na antas.